Sir, sorry po. Gusto ko lang naman po damahin si Sofia.
Nothing to apologize for. Ayain ko lang sana si Sofia kumain sa labas. But it seems she's fine with you. Just make sure you're only friends. Mga bata pa kayo. At ayokong mauulit ang nangyari dati. Ward, finish your studies first.
Opo, Sir Galvan. Thank you po. Baka po pwede ko na rin po samahan si Sofia sa may milk tea house nearby. Kasi pag nandito lang po siya, naaalala niya lang po si Aling Vivian eh. Kasama naman po namin si Louie and Jeff.
Alright. Magpa-drive na kayo kay Bill.
Sige po, Dad.
Sige po, sir.
Cairo, tawagan mo security. Sabi mo sa kanila, doble ng unit na mag-e-escort kay Sofia. On the loose pa ang killer. Ayokong may masamang mangyari sa future CEO ng Palacios Mining.
Rebecca, please. Can we just talk and settle things? Huwag na natin paabutin ito sa korte. Matatalo ka lang, anak. Don't do this. I'm your mother.
After denying that I'm your daughter in front of my face and making the world believe na pamangkin mo ko, sasabihin mo sa akin ngayon na nanay kita? Kapal naman ng mukha mo. Ha? Kung ikaw, kinaya mong i-give up yung motherhood mo sa akin, ako hindi. Pinagkait mo na nga sa akin yung chance na maging anak mo eh. Pati ba naman ngayon? Nanakawin mo pa sa akin yung pagkakataon na maging nanay? Ni hindi mo nga binigay sa akin yung experience na mayakap ko yung mga anak ko. Na maalagaan sila. Hindi mo binigay sa akin yun.
Okay, sige. Basta bantayan niyong maigi si Sofia.
Anong update kay Rebecca?
Magkasama daw po sila ni Sam at Jericho. May kasama rin po silang abogado.
Bakit daw?
Kakasuhan daw po ni Ma'am Rebecca si Ma'am Aurora.
Good. Sana manalo si Rebecca at makulong si Aurora. Sa dami ng naging kasalanan niya, she deserves to be locked up.
Sige po, sir.